Hello po, kumusta po kayo? Ito po si Buotan TV, nagbabalik. Araw-araw po ako nag-a-upload. I hope and I wish na hindi kayo magsasawa sa mga tanim ko. So, isa po ito sa mga tanim ko na mayroon ako. Akala nyo, ito po yung tanim na ina-upload ko sa isang araw. Hindi po. So, isa po ito sa pinakamagandang tanim na walang halong mga spot, white spots o mga pink spots. So, ito lang po yung pinaka simple na plant. So, tingnan mo, ito yung parang yellowish na gabi-gabi na ang kanyang pinakagilid ay green, alright? So, parang similar lang din sa iba, malapad ang dahon, malapad ang ano niya, tangkay niya. Pero iba pa rin ito. So, isa pa rin ito ng klase na green varieties na mayroon ako sa bahay. So, ang ginagawa ko, sabi ko, ito mga tanim na kasi ito, pag nilagay mo ito sa, minalo-halo mo sa ibang tanim na may mga maraming kulay, ay parang, para sa akin, <laughs> parang hindi magandang tingnan. So, ang ginagawa ko, sabi ko sa inyo na ginagawa ko lang ito itong background at sinama ko sila sa ibang green plants na kahit may mga white spots ay okay na rin. So, salamat po sa inyo lahat sa papanood lagi sa mga tanim ko. Gusto ko lang po i-share kung anong mayroon ako sa garden. At masaya akong sinishare ko to sa inyo. At gusto ko po kayo magkaroon kayo ng tanim din sa inyo kasi minsan pag nag-iisip tayo, may mga mararating tayo na <laughs> naiisip na excuse me, na naisip tayo na hindi maganda. Pag nakita yung mga tanim ay naiiba yun, na-redirect yung kung ano mang naiisip natin. So, nagbibigay pa rin ito ng saya at good vibes sa buhay natin. At saka, magpapasalamat ako sa inyo na andyan pa rin kayo kahit maliit lang kayo. Magpapasalamat pa rin ako. At nagpapasalamat din ako ni YouTube kasi binigyan niya ako ng pagkakataon na pamahagi kung ano ako mayroon dito sa tanim ko sa garden. Alright? So gusto ko magpasalamat sa inyo at gusto ko nga mag-wish ako na magustuhan din nyo ang tanim balang araw sa ibang hindi gusto ang tanim. Pero promise guys, ang ganda pag may tanim sa bahay kasi ito ay nagbibigay buhay sa bahay natin. Kahit man lang ay simple lang ang bahay at buhay natin. Pag may tanim tayo sa paligid o kaya sa bakuran natin, ito ang nagbibigay ng saya at buhay ng bahay at buhay natin. Diba? So I really want to thank all my members if I still have, and my sa doon pa rin mga super chatters. Nagpapasalamat pa rin ako sa inyo at sa mga mga super sticker, super, basta lahat nagpapasalamat ako. Lalo na kay Ma'am Anggeng. Salamat po sa inyo at sa kay Ma'am Anggeng team. Salamat po sa inyo sa lahat ng mga gandang kalooban dyan. Salamat po sa inyo. Salamat kasamahan ko sa YT. Salamat po sa inyo.
sa pagpanood ng video ko. At ito muna ang papahagi ko sa inyo, yung halaman ko sa bahay na mayroon ako na nagbibigay ng buhay at sigla sa araw-araw kong pamumuhay. So thank you everyone. And don't forget to ask guidance from God, and don't forget to say thank you to God. And whenever, wherever we are, we still have to go on with our life. Alright guys? So ganito lang muna ako. Ang pinakamagandang tanim na mayroon ako sa buhay. Nakabulo-bulo na po ako. <laughs> Pasensya na po. At ito yung pinakamagandang green na mayroon ako sa bahay na hindi sensitibo. Lagyan mo na siya ng water, i-trim mo siya, kunin mo yung mga dahon na natutuyo na, at saka i-replant mo kung masyadong malaki. Alright, enjoy watching guys, and I hope we're gonna see you in my next vlog. Thank you everyone!